Guys, welcome back muli sa ating channel. Meron po tayo ditong i-resolve ang T V. Hindi man natin ma-resolve, aalamin natin yung pinaka-problema. Lapit ang konti rito. Ang problema nito, ah, ito'y galing na sa dalawang technician. Ang hatol ng dalawang technician, sabi ng may-ari, palit board. Yung isa, change board. In English lang eh, no? Kasi, tingnan nyo ha, sasaksak natin. Ito'y ordinary T V lang, ah, oh, smart T V pala ito, na thirty-two inches kasi may L A N eh. Pagka ganyang uh, board. Kadalasan yan, isa lang, three in one yan kung tawagin. Pero may smart T V siya. <clears throat> Tingnan mo ha. Ah, tutukan mo to. Yan ang standby niya. Ngayon, i-remote natin ha. Tignan nyo maigi ha kung ano yung blink niya. Ah, i-on ko ha. Oh, nakita nyo? Nakita ba? Nag-blink ng blue, namatay, di ba?
Ilang seconds na lang.
Ah, kaya ang nangyari, sabi ng tumingin, sabi ng may-ari, dalawa na po humatol sir eh. Ah, palit board daw. Yung isa palit board, yung isa change board. Diba? <laughs> Joke ko lang kayo. Everest! Huwag niyo mamaliitin yan. Bakit? Most expensive T V yan.
Bakit?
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 Eh, ano ba yung pinakamataas na bundok sa buong daigdig? Diba yung Mount Everest?
Mount Everest.
Oo. Kaya most expensive yan. Alamin natin yung problema ng ganitong problema.
<laughs>
<clears throat> Mapapa-challenge tayo dito kasi sabi ko, sige subukan natin, sabi ko sa may-ari, subukan natin kung kaya kong gawin yung board. Kasi change board nga raw or palit ng board. Okay. Umpisa natin ha. Ito walang cut ito ha. Malalaman natin kung palit board nga ito o hindi. O may ibang problema. Kasi kailangan sa ganito, step by step yung pag-check mo eh. Kailangan wala makalulusot sa pag-check mo. Mula voltahe hanggang sa may... Ba't tumatawa ka? <laughs> Tumatawa yung...
Pagche-check, pagche-check.
Tumatawa yung aking camera woman. Halos kauuwi ko lang galing ng service. Nag-service kami sa ano, sa Kalumpit, Bulacan. Eh, minamadali na ng may-ari ito eh kasi hindi ako makapagtrabaho dahil uh, busy. Sabi niya, baka pwedeng may ano. Eh, ngayon, gabi, ngayon lang ang panahon ko eh. Kasi ang talagang gawa ko dito, Sabado at Linggo. Pag Lunes, namimili ako ng mga pyesa ng mga sineservisan namin. Kung may papalit ang board, may papalit ang parts. Yan ang pamimili ko Lunes. Sabado at Linggo, gumagawa yan. Tingnan nyo. Bagong pasok yan, no? Onkyo amplifier, Bluetooth, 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 equalizer, Bluetooth, Bluetooth. Puro Bluetooth, no? Puro mga Bose. Yan. Alamin natin.
Binubuksan na. Ah, no cut to ah. Yan. Isang board nga lang ang ginamit oh. <clears throat> Ganito pag-check niyan. Para malaman mo kung ano yung pinakasira. Ang labo na ng aking ano. May nagbigay sa aking ano eh, tester bago. Kaya lang di ko pa sinusubukan eh. Kano lalabas natin. Siyempre, to ground ka, di ba? Yan, ground. Yan eh. Titignan mo yung secondary niya kung may supply na maayos. Siyempre. Kasi malamang may supply yan dahil mayroong standby na red eh. Sasaksak ko ah. <clears throat> Ito na natin ito. Meron siyang twelve, di ba? twelve volts D C sa secondary. Tingnan natin yung kanyang supply ng backlight. Meron twenty-four volts. Ah, twenty-two rito. Pag nag-oscillate kasi yan, tataas yan. <clears throat> Ngayon, titignan mo yung kanyang uh, L D O. Ano ba yung L D O? Low drop out voltage yun eh. Yun yung sumusupply sa may system. Minsan ang supply niyan one point eight volts, three point three volts. Yun ang nagpapatakbo ng system mo para mabuhay yung, yung buong board. Ngayon, meron tayong twenty-four, di ba? Meron tayong twelve. Tingnan natin yung kanyang
Masaksak.
ano tayo? Sabi ko. May twelve, di ba? Uh, tingnan natin yung kanyang sa may L D O.
Ulit dun, ulit. Di nakita eh.
twelve volts, di ba?
Mm.
Kita mo? Ito yung twenty-four. Di ba? twenty-two.
twenty-two.
Punta ngayon tayo dito sa may coil.
Wala.
Wala, di ba?
Wala din.
Wala din, di ba? Oh, may five. Meron siyang five volts. Ngayon, may dumaan, dinaan siyang I C. Kailangan yan may out dyan. Di ba?
Wala.
Wala, hindi pa kasi naka-on. Yan. Wala, di ba?
Ito wala, di ba? Ito wala, di ba? Ah, titingnan ko, i-on natin ha. I-on ko ha. Tingnan mo yung tester kung magbabago ha. Oh, di ba may one volt? Ibig sabihin, nag-o-on yung iyong L D O niya. Nagpa-function yung supply ng kanyang system. Kaya lang, pagka-on ng power, blink lang ng blue at mamamatay na. Ngayon, ganito yan. Kasi, pag hindi ka mag-aanalisa ng ganitong problema, hatol mo palit board eh. Lalo na yung board na ginamit ay smart. Kadalasan kasi sirain talaga yung ganito. Ngayon, lahat ng out na pupuntahan ng ng supply, siyempre, di ba may in, may out. Itong supply ng panel, ito yan eh, L V D S yan, di ba? Titingnan mo kung magkakaroon. Di ba? O, sasaksak uli natin ha. Inaksak ko, no? I-on ko ha. O, wala siyang supply, di ba? Yan ang isang out. Ano pa yung isang out? Yung backlight. Tingnan mo yung backlight, tanggalin mo, baka mamaya mayroong pundi. Meron kasing ganong design eh. Pag may pundi ka sa backlight, magpo-protect din yung iyong board. Tanggalin natin. Tingnan natin kung lalabas itong twelve volts. Saan ko ha?
Wala.
Wala, di ba? Hindi siya nag-on, di ba? Tanggalin natin. Ito naman ang tanggalin natin, yung kanyang L V D S.
Eh, yung backlight.
Tignan natin. Parehas natin tanggalin. Mamaya natin ikabit kung mag-on dito. Ah. <clears throat> Saksak uli ah. I-on ko ah.
Wala din. Wala. Ayun.
Ano?
Ay, kanina may lumabas na twelve.
Ayun, may twelve, di ba? Hindi ka, kaya lang, nagbi-blink siya. May lumabas na twelve, no?
Nakita yung blink. Nakahiga eh.
Ah, sige ah, may lumabas na twelve, no? Patayin uli natin. Lagay natin yung backlight. Isa sa may out. Paksa ko uli ah. On ko ah. Nilolo ko minsan yung remote eh. Yun.
May ilaw.
Nakita nyo, nagsindi yung backlight. May twelve volts siya sa out ng kanyang L V D S, di ba? <clears throat> Ngayon, oh, may basag eh. Di ba may backlight? Patayin uli natin. Ikakabit ko ngayon uli itong ah,
Hindi oh.
panel.
Ano?
Saksak uli natin ha. Ito, tingnan mo para makita nila na nag-on.
Yan, naka-red, di ba?
Oo. Oh.
Yun, nag-blue oh. Tapos wala na.
Saglit, wala uli, di ba? Tanggalin uli natin yung kanyang panel o yung supply ng T-con papuntang panel. Patayin muna natin. Yan. <coughs> Ayun. Nag-on siya, di ba? Ayan ang backlight, oh.
Red, blue, red, blue, red, blue.
Oh, nag-on yan. Yan. Naka-on na siya, di ba? Yan ang on niya, blue eh.
Hmm.
Patayin uli natin.
Wala agad mamamatay sa ano yan kasi nagbubot. Patayin natin. <clears throat> Pag tinanggal natin to, nag-on siya. Meron na tayong hint na hindi sira yung iyong board. Yung sabi ng dalawang tumingin, palit board, yung isa, yung isa, change board. Diba? Malinaw yan ha. Kakabit ko ngayon ito. Ito ngayon ang tatanggalin ko, yung kanyang panel board. Yan. Ngayon, i-on ulit natin. Tignan mo maigi ha. Ah, ang tagal ng response niya. Oh, yun. Ganun lang siya, di ba? Kita ba?
Mm.
Sige. Alam na ngayon natin yung problema kung saan nanggagaling. Kasi, nung tinanggal natin tong out ng panel board, nakasuksok yung kanyang T-con board. Pag nakasuksok to, ayaw niya magtuloy. Ayaw niya mag-oscillate yung buong board. Meaning, nandito ang problema natin sa may T-con board. Wala sa panel board, wala sa backlight, wala sa main board. Kundi nasa may T-con board. Ngayon, dito tayo mag-check.
Yung maliit.
Oo, yan. Yan ang tinatawag na timing control board. Maganda itong analog. Siyempre, may papasok dyan twelve volts. Pag may pumasok dyan twelve volts, ay meron siya na-detect na short, hindi niya itutuloy yun, babalik uli yun. Kaya hindi siya magtutuloy yung kanyang uh, main board.
Power.
Ah. Ito na lang ang suspect natin. Aalamin natin kung ano yung nasira dito. Itong mga mahahalaga dito yung mga tinatawag na S M D cap. Ano yung S M D cap? Mounted Devices Capacitor. Yan. Ito yung mga capacitor. Yan. Titignan mo kung short yan. Kasi pag short yan, hindi talaga magtutuloy yung iyong supply dito. Kaya, pag na-detect ngayon ng main board, puprotect niya ngayon. Hindi siya magtutuloy mag-on. Tingnan natin tong isang capacitor na to kung short.
May palo, di ba? Kabilaan, di ba? Pero hindi siya sagad. Itong diode. Itong capacitor. Kita ba?
Hindi, naharangan kasi ng kamay mo eh.
Ito, ito, ito.
Yan.
Kikita ba to?
Nakikita yan, pero yung kamay mo nakaharang.
Hindi mo sinasabi.
Hindi ka nagtanong. Ulitin mo.
Oh, nakikita nyo yan? Nakikita nyo?
Hmm.
Ulitin ko ah. Matalsik tuloy yung laway ko eh. Yan. Di ba shorted? Kabila. Yan, shorted, di ba?
Naharang na naman yung kamay niya.
Oh, etong isa. Ito magkasama yan. Yan. Ngayon, alin sa dalawa dyan yung sira? Pagka wala tayong nakuwang sira dyan, bagamat shorted, pag hinang natin at wala tayong, hindi natin nakitang shorted, delikado na iyong I C mo or itong D C D C mo. Delikado na yan. At least, nalaman natin na hindi tayo magpapalit ng buong board or mag-change board tayo. Kasi yung hatol ng dalawa, palit board at change board.
Inuulit-ulit mo talaga yung palit at change, no?
Siyempre, ganun ang mga nagtuturo, dapat inuulit-ulit sa estudyante. Kasi merong estudyante, mahirap makapick up.
Inuulit-ulit mo yung palit at change. Redundant.
Ini-English ko lang yun. Ikaw naman, oh.
Ulit.
Nag-aaral ako mag-English kasi. Kasi, pag na pag nagturo na tayo, may nagtanong ng English, alam ko sagutin.
Okay, alright.
Kita ba?
Hmm. Yes. Dapat English.
See that? Ako pala ko ng ano, tingga. Hindi ayaw matunaw.
Hmm. Harang na naman yung kamay niya.
Ayan, ito.
Usok niyan pa. Singhot mo na naman. May hika ka na naman.
Tinanggal natin yung isa, no? Tingnan natin kung short ba.
Nakita mo yon?
Ulit. Halang to.
Nakita mo? Pagka tinest natin, nakita mo short, di ba? Di ba?
Mm.
Short, di ba? Pagka short, ibig sabihin, ano? Pinaka pantalon. <laughs> Tingnan natin uli sa board niya kung short pa ba siya. Wala na, di ba? Kikita mo, oh. one hundred, oh. Ang kabila. Oh, di ba?
Dali. Ulit yun. Ulit.
Hindi na siya short, di ba?
Ulit yun.
Alin ang uulitin?
Yung kanina dito.
Ah, sige, ulitin, ulitin. Sabi ng camera woman ko, ulitin.
Harang kasi ilaw.
Ito yung kaninang may short, di ba?
Huwag mo tanggalin ha.
Oh, yan, oh. Tingnan mo.
Saglit lang.
Oh, wala, di ba?
Na.
Makakabila ako. Oh, oh yun, oh. Tingnan mo. Hindi siya short, di ba?
Saglit.
Oh, yung tinanggal natin. Ito, ah. Mm. Oh, di ba short? Bago natin kabitan yan, pwede tayong kumuha sa ibang tiko niyan, eh. Tingnan natin kung gagana na siya. Di ba? Kapit natin yung kanyang panel board. Yan. Dito na ngayon ulit tayo. Pangit ng tester ko. Yan ha. Sasaksak ko uli ngayon yung kanyang, nakakabit na lahat ng out natin, no? Nakakabit yung backlight, nakakabit yung T-con board. Natin, ha. Ito, dito. Tutukan mo to. Kita ba yung ano? Yung tester?
Sige, tig ano yun, oh, buksan mo.
Ah, i-on ko, ha.
Oh, may ilaw, saka may twelve na, no?
May ilaw.
Wala na siyang nakatanggal, di ba? Tingnan natin kung may video. Yun ang importante, yung video eh. Oh. Nakita nyo? Yan ang Everest, ang pinakamahal na T V. Bakit? Everest ang pinakamataas na bundok sa buong daigdig. <laughs> Sana may natutunan kayo sa video na ito, kaya hindi po dapat kayo basta-basta nagpapalit ng board. Yung ganong symptoms na pwedeng talagang board, mga galing sa board eh. Pero hindi mo pa chinecheck, sasabihin mong board kagad, yun ang maling findings. Di ba? Hindi mo pa binubuksan, sasabihin mong board kagad. Kailangan malaman mo muna kung talagang sira nga yung board sa pamamagitan ng mga pag-test mo ng kanyang out-in. Madali lang, di po ba? Madali lang ngayon ng electronics. Hindi gaya ng dati na ang hirap ng electronics. Kailangan mo suyurin yung isa-isang part. Magkaka, uh, iba-iba kasi yan. Transistor, resistor, capacitor, I C, et cetera, et cetera. Uli, salamat sa Diyos sa pagkakataon natin ma makapagbigay ng konting tips sa mga baguhan natin mga technician. Hanggang dyan po. Salamat po muli ng inyong pagsubaybay sa aking channel. Tutuwa na si ate nito. Linis pa, no?
Hmm.
Nakita niyo yung trick, no? Walang ano doon. Walang kakat. Dire-diretso yung aking video. Kita niyo naman yung camera woman ko, di ba? Nagsasalita pa.